Baksa.
Oh, kaya nga, pag yan ay naibagsak mo doon sa baba, yan ano, maingay.
Magigising.
Tulog na si madam, kaya.
Baksa ng mimi na na give ang gabi na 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 dam.
Ay, sus, hindi ka pa tapusin.
Oo, marinig ni madam yan sa baba.
Ano baksa? Ano kumain na baksa?
Nakakahiya kasi pag gabi na. Ano oras na oh? Mag alas diyes na.
Ano o sinagwayan na baksa? Ano ginawa na baksa?
Pag sinasabihan na anak, makinig ha, huwag masyadong makatuwiran.
Ano ginagawa na baksa? Ano nagagawa na nagbaksa?
Oo nga. Babagsak nga yan, oh. You know?
Ano na baksa? Ano man
Hindi talaga patatalo eh.
gabi na mimi ray dam.
Di ba, di ba kanina nabagsak yan? Oh, narinig ni madam.
Ang baksa nagkuwaya na na baksa ano nagna baksa.
Oo nga, nasa second floor kasi tayo.
Ano na baksa nagkuwaya na baksa.
Pag na... Tawa ka pa eh. Makinig ka. Ma ako muna, ako muna.
Um, uh,
Ako muna. Ipapaliwanag ko sa'yo. Pag ito nilaruan mo, ibinabato mo doon sa sahig, ay nasa second floor tayo. Maririnig ni madam. Hindi, hindi pa ako tapos. Pag nabagsak yan ang ingay, mari maririnig kasi ni madam sa baba. Magigising siya. Maingay, nakakahiya. Di ba? Ay, nako. Hindi ka naman nakikinig eh. Makinig ka muna kay daddy. Pag ganito ang sinasabihin mo, marunong pa nagsasabi. Ganito, bukas mo na yan laruanin, ha?
Ada nagbaksa nagnapapay na papay.
Oh, lagayan nga yan ng tinapay. Pag nababagsak doon sa sahig, ang ingay.
Dun ang panagpanagwayan na punagbayan na baksa.
Tulog na si madam. Ay, nag-utot.
Siya yun?
<laughs> Nag-utot ka pa.
At atulo ah atay atay
Nagkanta tayo ka ng kadaldalan mo eh.
That's fart.
tayi.
Fart.
<laughs> Tayi.
Just a fart.
Oh, yan. Ganyan kadaldal yung anak ko na yan, oh.
Ano ko nagway nagway na baksa ko ng gabi na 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 dam.
Ang... Oo, gabi na si madam, tulog na.
Apag
Tsaka yung iba nating kapitbahay, tulog na rin. Kaya huwag ka na ma- huwag ka na masyado maingay.
Hindi pa pala.
Ay, nako. Hindi ka naman nakikinig eh.
Manang-mana sa'yo yun.
Anak ko nagwa Rainbow.
Oh, makinig ka muna ha. May
Ang hindi sinabaksa, ang nagbaksa ng
nabagsak nga. Maririnig sa ibaba. Maingay.
Atay.
Tae ka.
Um.
Oh, sige, tae na. Daldal mo kasi.
Style niya lang yun para matigil ka.
Mm-mm.
Mm. Stop na ha.
Ang nabaksa, hindi ko alam ba nabaksa na na nabaksa.
Naintindihan mo na yung sinabi ko?
Gabi na, gabi na, dam.
Oh, gabi na nga. Tulog na si madam. Okay?
Alam mo na. Hindi.
Oh, alam mo naman pala eh.
Lagun, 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 may ka na. Yeah, lagun, lagun, lagun,
Hmm, hmm.
Ay, awan.
Ay, abig na ko.
Ay, ambot sa imo.
Dami na eping.
Ay, sus.
Dami na eping.
Oh, tapos na. I- i- itigil na natin ang ating usapan na ito. Walang, hindi ka, ka nagpapatalo.
And this na apple, uh, orange,
Ha? Okay na. Oh, okay, okay.
uh, orange.
Oh, panalo ka na. Panalo ka na.
I don't know why.
Okay, bye.
Uh, orange, orange, orange.
Thank you. Thanks.